Straight to the point.
Now atong uh, tagad pagtagad mga higala, kining atong dugang mga hisgutanan before ta matos mga seryoso kaayong hisgutanan mga higala. Ya, dari sa ta mga higalaan sa dili kayo seryoso. Nganong maingon man ta dili kay seryoso kay kini gud mahigalang boxing boxing, uh, tinuoray lang mga kahigalaan daan pagsugod pa niyo magiklarix ni. Pero gisakyan mga higala, malagmit ug masakyan niya matandog magtandog gayas garbo, pwede kong ma, ma, sigo, pwede kong idayon na lang ni sir. Kay kanang hata-hata hata-hata unya mat, mga tandog ng garbo ba? Ah, pareho na sumbagay sa mga bata bagod nga. Inyo man oh, oh, eh, pik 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 be. Oh, mayo ako referee be. Oh, pik pik oh. Oh, mo anang bata usa te, oh, oh. Oh, ika be. Ah, pik pik po na sumbagay na yun. Kini mga higala, kuan ay dunay program dito sa Davao nga gipangutana ni Baste Duterte mga sukid tigpaminaw, interview god. Ana, uh, interview sa politika, interview mahigala sa iyang amahan nga tuan sa I C C ug uban pa mga kaigsunan. Unya naka lakbit og istorya si Baste mahigala na anad na sa ining Toree, ah. Unya mao ni mo na, mo na iyang sulti mga sukid tigpaminaw. Og unya uh, naka-mention siya nga kung mag sukmagay silang Toree, basin kung kaya niya ni Toree. Ah, asos gi gikubit ni Toree mga sukid tigpaminaw eh. Ah. Unya nagpractice-practice na karon. Kay ingon mas Toree, okay, sige, karong Domingo. Ya, tatanaw ng training Toree ha. Asa man tong training Toree dong? Ah, kay napakita naman tong uh, training ni Baste ha. Okay na? Oh. Naba ni si audio dong? Oh.
Oh, footwork ni General, ha?
Oh. Oh, dai punching bag. Oh, da pa, lain pa. Dai mga shadow boxing kini mo trainer. Mhm. Hmm? Kani oh. May na malingaw taning kuan, na malimtan nato ang kuan. Oh.
Oh? So, uh, actually, okay na, oh, push up. Unsa man yung pagka-push up, ah? Mao ba na yung standard niya push up? Asa be, katsa dong, katsa dong. Katsa, kat, sa man yung anong saba man ni kayo, kuan mo sa alingasang man sa kuan dunggan. Ah, uh, unsa may kalaki ato? Dili to ma-reduce tong iyang kuan, ang iyang uh, ang iyang audio. Tanaw, practice story mga higo. Ah, uh, kuan gyud. Uh, ga practice gyud siya mga higala para ready na siya, no? Kay ah, uh, karon man ning Domingo ang iyang giingon. Bahalag mo tungas Baste o dili basta tuwa sa dito. Oh, kini oh, punching bag oh. Og imo matan-awan mahigala. Kung tan-awon ba nimo? Oh. Mao ni ang practice. Ah. Tay pa dong, ah, katsa dong, katsa. Ah, kana ayo sa butang audio be. Tanawa ko na ngiyang kwan Toree oh. Og tan-awon nimo tinuod ba to no nga doon na sa basic gyud sad niya kuanan. Ang tanawang footwork sa N T L. Kumbate man gyud kayo sad. No? Dunay kuan siya, nasa namauhan gyud aning boxing kay matod pa sa report nga to nakuha sa P N P A kaniadto kini story usa ni sa mga uh, member sa ilang boxing squad sa P N P A, Philippine National Police Academy. Sa bata-bata pa ni siya. So kani aning mo tiguang-tiguang na, pila may iyang edad doon, fifty-five years old, si Baste thirty-seven. So maguwang sa eighteen years old kang uh, Baste. Ah, maguwang sa eighteen years old, pero ma-inspired man siya Manny Pacquiao kay katos Manny Pacquiao maguwang man mahigalag sixteen years kay uh, thirty years old man to mahigalag Mario Barrios. Napa sa iyang prime. Si Manny Pacquiao mahigalag forty-six years old. So kuan man. Kini ni ang uh, kini nakadraw man. In fact, kung among tan-awon to mahigala, daog man si Manny Pacquiao ato. Gibutang lang to og majority draw. O mo ni ang uh, picture ni Toree kaniadto. Asa man to ang picture niya pagka P N P A pa niya dong, oh. P N P A Boxing Corps, ah. Squ- uh, squad uh, asa ni? Squad cadet uh, Toree. Hmm? So sa to pa doon na sa basic og uh, ma, ang iyan lang ana nga iyan tong ma-refresh, no? Mahinumduman niya mga kaigalaan. Kay kini bang pareha ko na sa driving o kanang mag-drive na dugay na kadi ka drive, inigbalik nimo drive medyo kimaw-kimaw gamay, pero ma-refresh na nimo, abtag pila ka kilometro ka mo drive, mobalik man imong namauhan. So maning confidence story ani mahigala nga ari tos boxing fighton.
Kay kinis Baste Duterte, mga kaigsoon, may sumbagay lang nga kanang sa street fighting lang, mga kahigalaan. Medyo malkan si story sakto tong analysis ni uh, Edward Ligas kay kini si Baste taekwondo mo kuno iya. Matod pa, mahigala, sa nahibaw-an ay uh, si Baste taekwondo, ah. Ang iyang uh, na master, mga kahigalaan, matod pa sa ani uh, kasamang Edward Ligas sa iyang analysis ganina sa atong sports update. But uh, kung taekwondo mura ni og kuan panalitan og mix mixed martial arts, medyo uh, advantage. Kung ari uh, fighton sa mixed martial arts. But kung ari fighton sa boxing, malagmit pa nga di pa nimo masiguro, mga higala, og uh, mo mo daog si Torre, no? Or maka bisag di mo daog, bisag ka ma- majority draw.
Wa gabae.
Ngano man kay kini ni ang uh, pareha ba atong fight ni Floyd Mayweather Junior og ni Conor McGregor? Ah, si Floyd Mayweather wala na siya, retire sa boxing, but ah uh, duna to'y fight, mahigala, nga ang M M A champion kato si Conor McGregor, iyang gihagit si Floyd Mayweather og pinaksiyay. Ingon si Floyd Mayweather nga dili ta diha sa M M A, ari ta sa boxing. Ha? Kay boxing daghan mag mga rules ang boxing. Nga lahi ang rules, mahigala, sa mixed martial arts. So kanagong kuan datanan hasta patid hasta kuan dili madaan na ari kas boxing lang. O gawas kung maingon kag ang kategory kickboxing sad, no? Lahi po ng istorya ha. So si Torre, mahigala, kuan po siya, tan-aw niya, o sige, ari na to uh, kumbatihon sa boxing. Tanawa kini niyang push up lang daan, no. Mao ba ni push up sa P N P A? Murag lahi man tong sa P M A, Philippine Military Academy, lahi man po tong push up sa R O T C. Kini murag lahi man ang push up pa, mura man og panggabii ni nga push up.
Gabae. Wa gabae.
Pero okay siya ha. Ingon sa okay siya kuno, mga higala. So katong kang Conor McGregor versus Floyd Mayweather, uh, mga higala, ah kini ni ang dili nila gikumbati sa boxing. So pag ingon, mahigala, ang Baste Duterte nga sumbagay, ingon story, mahigala, nga arita sa boxing. Medyo makakumbati-kumbati story sa boxing. Kay naa man ni basic may buo nimo. Tanawa ko dong, balik ko dong atong nagsumbag story dong. Atong sumbag niya, tanawa gud ang iyang ang iyang footwork. Balik be, Torre, Torre, katong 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 kanay kanay. Kanay kanay. O, tama ha? O. Tanawa ang iyang kwan. Ang the way manumbag siya, mga kahigalaan, kamao mao ba gyud, no? Okay? So asa man na ang kwan ani, ang audio ani gamay. Katong audio nga dili kay saba sad, tanawa. O kano? Oh. Oh. Mas kusog pa ko. <laughs> Toto.
Oh, na, ang push up oh. Tanawa ng push up pa oh. Ya, tanawa, i-observe ang kang Baste ha. Ang kang Baste ba yung mga higala, ang footwork ni Baste, lupig footwork ni Toree. Ah, tanawa, tanawa kang Baste. Kaya nga naman, kung man iya, mixed martial arts, kung man iya, sa taekwondo man iya. Nya, misud sa boxing, tawa oh, oh. Asa man ang audio ni Dong. Pero video, oh. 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 Kini noon og makaigo ni Baste mga higala mo ni paningkamutan pong Toree. Ya dili gyud i-open pod iyang naong kay delikado maigo siya matsambahan sang tan-aw na ko ah. Kini story mahigala naman ang oh sige. Tanawa ang iyang footwork. Ang footwork ni Toree mahibaw ani mo mahigala nga dunay na mauhan gyud boxing sad, ha? Og imong uh, tan-awon mga suking tigpaminaw. In fairness ba, ha? Oh sige, obserba rin mga kahigalaan. Og maghisgot ta og ah kini ni ang punches thrown, tan-aw ko mas daghang punches si Toree. Pero ang power punch diha na magkuanta, umpila ka power punch. Kay kini gud mahigalang pareha kadto man ni Pacquiao og kang Barrios mahigala mas daghan man og total punches thrown si Barrios. Pila gud kang Barrios? one hundred twenty ang total punches fra, uh, total punches thrown ni Barrios. Ang kang Pacquiao one hundred one ra. Pero ang problema lang ang total mga kaigalaan nga power punches ni Pacquiao mas daghan kaysa kang Barrios. Ang power punch ba kanang kusog bitaw nga kumo kanang timing kay ba? No? Motoy uh, kuan. So kini tawa, kini story og mingkag pag-score lang may man maka-score magkuan no. Naman ay points na mga higala kanang inigtira nimo. Ah? Pero kini kang Baste, medyo dili kayo ni rapid ang kabaste, pero maigo sa kayo ng kinumo ning Baste mga higala kay dako ra ba? Delikado og makatuog sad mga higala.
Straight to the point.
Now, ato tagad pagtagad mga kahigalaan kay kini ni ang pagsugod pa lang ani kasabot naman ta nga dili ni ingon niya kuan gyud kini hagita mga higala interview man tong Baste mga suking tigpaminaw kay gisakyan pong Toree. Pero kini story ang tigo sa Ginoo duwa sa iyang kaugalingon ha. Kamao sa no pa trending trending ha. Buwahan mahigala fifty-five years old na gud, fifty-six ug mo retire siya, ah, automatic na pwede na mag-vlogger. Kamao kamao sige mo pa trending trending oh. Pag ingon niyang dawat niya nga okay, boxing. Ore. Yeah, practice din story.
Tanawa gud mga kaigalano. Oh, yeah, oh, sige. Ah, kini ni ang mao ni mahigalay uh, ilang uh, iyang uh, practice practice hantod gani karon nagtraining si Torre mahigala bisag uwan nagjogging ron. Asa man to nag-uwan-uwan to sa Manila pero jogging story aman to dong kani oh. Oh, nani siya kuan dong? Nani siya audio? Oh, tawa. Oh, bahalang nag-uwan. Rain or shine ang training. Oh. Praktisado general gud ni sa P N P. Ang magdi sa kamo practice mga kaigalaan, no? Oh, perting uwan na pero jogging. Hmm. Ah, arita mahigala sa kwan. Tanawa ang footwork ni Torre mahigala doon na gyud na mauhan mga kaigalaan sa boxing. So pag uh, P N P A pa nila, Philippine National Police Academy. Tanawa tong iyang picture dong. So mo ni nakahatag niya og confidence mga kaigalaan kay naman sa inaagian ani. Tao? Ipadako ko ron iyang kwan, P N P A Boxing Corps Squad Cadet Torre. Tanawa. Boxing ko na siya oh. So sa pagkabata pa niya, apil sila mga higala sa squad nga mga boksidor dito sa Philippine National Police Academy. So may mo na yun mo hinumduman ni Nestor og uh, i-refresh na nimo. Mo na kung giingon nga pareha pag driving. Nga maay ka mo drive mga higala kaniadto batan-on pa ka nya kahuman nakawa na ka drive for how many years. Pagbalik nimo di gyud ka kakuan dayon pero imo na mga higalang i-refresh after mga mo drive ka mga five kilometers mabalik naman nimo. So mo siguro yung pagtuo ni Torre mahigala nga okay ni. Ah, lupig nila sa Manny Pacquiao o si Barrios. Kay imagine ka katos Manny Pacquiao pag human eleksyon nag-training dito may sa Amerika mga two months man pero kining ila waray semana. Pero maayo mga higala kamao mo patrending story no. Yeah, invite the media dayon o sige cover ninyo kay ma-practice na. Pero kini bisa pag moingon ta nga tinud-on gyud ni kay ingon mas Lacson mga higala naay mga sponsors ha. Bitaw tinud tinud-on gyud ni dunay mga sponsors ini. Kay malingaw man sa magtan-aw mga higala P N P chief versus Davao City Mayor ha. Pero ayuhon yun ang contract ani og uh, tagik. Ayuhon og suwat ang kontrata kay basin ning human unyag boxing mapusasan si Baste. E klaro gina nga wa gyud ka sports sa gyud ha. Pero kinsa may ma, dakong problema pa ni paghimo pa lang dance kontrata ini malangan-langan gyud kay kinahanglan man ni nga magsabot sila gyud. So tinuray lang bisa pa ingon ingon madayon karon Domingo kini iya pong Torre sige okay karon Domingo dayon. Medyo alanganin kay sa oras kay mo giingon Edward Ligas kanus aman ang weekend ugma.
Unya kinahanglan man nindo nagipinirmahan nga kontrata ini. Butangan tog uh, rematch clause, dunay automatic rematch provision. Pero sabutan ginig maayos mga abogado kay klaro gyud ha nga way basulay ini kahuman, ah, kay dilisod man. Ya kisa may doktor pod kanang ring physician aning musugot. Magduduha man pong doktor aning musugot ka nga mo ikaw may ring physician ani kay basig mga tigpo ni sila hinuon. Pero ingon story mahigala, with or without Baste motunga si Torre sa Rizal Memorial Complex kay gibutangan na kuno og boxing ring. Ready na ang mga sponsors. Alegre ning istasyon na mga higala. Ready na mga sponsors. Pero naon ba nimo ha ang footwork ni Torre mahigala mantigo sa mo kuan jud dunay basic. Ah? Og uh, kini ni ang kuan asa man mo pustaan ni panalitag madayon, no? Pero sa ako nang giingon, pagsugod pa lang ani medyo lisod-lisod gyud kay ah di man ni pwede og di sa magkita daan magpinirmahe sa kontrata kay ang abogado pod ani mahigala nga monotaryo, di man pod monotaryo og dili ni sa duha motunga gyud. Kuyaw-kuyaw man ni og notaryuhan lang nimo na og wa diha ang tinuod nga ah, kuan kining mga parties kontrata kay basin niya hinuog na mga tigpo ani, mga kuan na ba ni? Mga ah, prominent persons, public officials sa ba ni? Sigurado gyud kang ma simbako ba lang, mo-anticipate magkadaan. So inigsabot ani, inigpinirmahe sa kontrata, ah, magatubang ni sa duha una, no? Kay kinsa may mo kuan? Ah, kini ni ang mo monotarize. Paminaw ko ay abogado mo sugot monotaryo og di sa matubang sa duha kay mga prominent persons man simbako dunay mahitabo ba unya? Unya moingon unya mabasol hinuon nga pag notaryo ana wa man ko dito. Ambot Doktor Rene Obra, Attorney John Cagulada og akong sultihan og mosugot basag siya mo'y ring physician usa. Ato lang ni agi katawa-katawa mga sukit paminaw pero porbida. Ah, medyo may na lang po makalimot-limot gamay mga kaigalaan sa mga kuan. Makalimot makalimot-limot gamay mahigala sa mga problema sa nasod, ha? Kaya kay Baste nag-training po. Unsa man iyang gikuan dong? Gawas aning sumbagay dong. Kani unsa man ni? Ah, nag-gym din siya. So wala pareham na sa praktisado. Kini hinuong push up ni Torre murag lahi ning push up karon ko kita ning push up ada. Murag dili man ni magitudlo sa C A T, sa R O T C, sa P M A, murag di man ni abot sa P N P A mao siguro ni ani tingali.
Ato lang lagi katawa katawa, mga sugid tigpaminaw, kay Porbida. Oh, kanang pagka-push up pa oh. Oh. Pero mo lagi na, ah, wa ta kasabot sa da basin og gigamitan niya og suncho ni nga kuan pamaagi sad. Nga kunuhay oh, mo na yang push up push up kunuhay niya ingon sa nga ah, tiguang naman ko di na kayo ko kuan na pero og para sa charity lang okay ra kog sumbagay na na. Basi, basin ba niya pa, pasakay lang po niya day ba niya <laughs> abot gyud sa aktor kamao gyud.